Um, nararanasan mo na ba yung pakiramdam na parang, ano nga ba, may kulang? Kahit na parang okay naman ang lahat. Yung parang may kirot o hapdi na tahimik lang, hindi mo mapangalanan. Yan yung tinatawag ko minsan na silent ache. Yung feeling of emptiness ba?
Oo, parang ganun nga eh.
Ngayon, susubukan nating himayin itong konsepto ng Stage eleven. Hango ito sa Modified Engel Scale, um, based sa mga material na pinadala mo sa akin.
Ah, oo. Yung scale na yon.
Ang layunin natin, maintindihan natin ano ba talaga ito, bakit siya mahalaga, at paano ba ito nararanasan ng marami sa atin ngayon. Sige, simulan na natin.
Sige. Itong stage eleven ah, ah, hindi ito yung simpleng pagdududa lang ah. Hindi yung tanong lang na totoo ba ang Diyos? Mas malalim pa.
Mas malalim. Paano?
Isa siyang krisis sa kahulugan, um, tinatawag nga itong existential collapse. Yung pakiramdam na parang gumuho yung pundasyon mo, tapos nakatingin ka sa kawalan. Walang saysay.
Grabe, parang ang bigat.
Oo. At ang interesante dito, madalas hindi ito problema lang ng isip o lohika, ito matagos sa kaluluwa.
Okay, so ano ba yung mga senyales? Base sa sources natin, paano mo malalaman kung baka nasa ganitong um, estado ang isang tao? May binanggit doon na haunting restlessness.
Tama, yun nga, yung parang hindi ka mapakali. Kahit anong gawin mo, maglibang, mag-achieve, nandun pa rin yung um, parang may hinahanap ka na di mo alam kung ano. Hindi siya mapatahimik ng ordinaryong bagay.
Tapos may kasama pa raw na profound loneliness, di ba?
Oo, yun pa. Hindi lang yung mag-isa ka physically, ito yung pakiramdam na, na sobrang disconnected ka sa lahat. Kahit napapaligiran ng tao, feeling mo nag-iisa ka sa buong universe. Walang nakaget sa'yo talaga.
At yung pangatlo, emotional dissonance. Medyo komplikado to pakinggan. Ano to?
Ah, ito yung parang may giyera sa loob mo. Yung isip mo, iba ang sinasabi sa nararamdaman ng puso mo.
Halimbawa?
Halimbawa, baka naniniwala yung isip mo na, okay, walang absolute na tama o mali, relative lang lahat. Pero pag nakita ka ng grabeng injustice, galit na galit ka pa rin. Nasasaktan ka.
Ah, gets. O kaya naniniwalang walang saysay magmahal pero deep inside, um, naghahanap ka pa rin ng connection.
Eksakto, yun yun. Yung emosyon mo, hindi sumusunod sa conclusion ng isip mo. May conflict. Parang di totoo sa sarili.
At itong mga ganitong pakiramdam based sa materials, hindi pala ito bago, no?
May mga kwento raw sa Biblia na parang ganito rin.
Oo, totoo yan. Nandyan si Solomon sa Ecclesiastes. Grabe, sinubukan niya lahat, yaman, pleasure, wisdom, pero sa dulo anong sabi niya? Lahat daw parang usok lang. Hevel, walang laman under the sun.
Tapos yung alibuhang anak.
Oo, yung nasa babuyin siya. Hindi lang physical yung gutom niya noon eh. Gutom ang kaluluwa niya. Ahaw sa pagmamahal, sa belongingness.
Pati si Elijah, naalala ko yon. Galing sa malaking tagumpay, tapos biglang bagsak. Gusto nang mamatay sa ilalim ng puno.
Yun nga, pagod, takot, feeling mag-isa. At ang ganda ng response ng Diyos, 'di ba? Hindi sermon, kundi pahinga, pagkain, tapos yung banayad na bulong. Presence.
So, itong mga kwentong to, pinapakita na itong ache na to, itong kirot, ay um, luma na. Parte na ng human experience.
Oo, kumbaga, hindi ka nag-iisa kung nararamdaman mo to. Bahagi siya ng paghahanap ng tao ng mas malalim na kahulugan.
At dito ngayon papasok yung isang parang mind-blowing na idea mula sa sources natin. Na itong sakit na to, itong ache, baka hindi pala parusa.
Pwedeng hindi.
Baka isa raw itong biyaya o sacred preparation. Anong ibig sabihin niyan?
Parang ang sinasabi, baka ito yung paraan ng espiritu para gisingin tayo. Para ipaalala na may hinahanap tayong higit pa. Yung sinasabi sa Ecclesiastes na eternity set in the human heart. May uhaw tayo para sa isang bagay na transcendent.
So yung mismong kawalan,
Oo, yung mismong emptiness pwedeng maging fertile ground, lupa kung saan pwedeng tumubo yung bago. Panibagong paghahanap o mas malalim na pananampalataya.
wow, kung ganun pala ang perspective, napaka-importante kung paano tayo, paano tayo makikitungo sa mga taong nasa ganitong stage.
Sobra! At malinaw sa sources, hindi argumento ang kailangan nila agad eh. Hindi debate.
Anong kailangan?
Presence. Yung nandun ka lang, nakikinig ka ng may empathy. Yung tahimik mong panalangin para sa kanila at yung pagiging totoo mo sa sarili mong kwento.
Yung lived apologetic, yung buhay na patotoo.
Oo, yun mismo. Yung buhay mo, yung kung paano mo hinarap yung sarili mong mga tanong at pagdududa, yun ang mas malakas na mensahe kaysa sa mga salita lang. Hindi kailangang magmadali magbigay ng sagot. Minsan yung pagiging kasama lang sa gitna ng di pagkakaalam, yun na yun.
So hindi kailangan maging expert, kailangan lang maging tao, <laughs> maging present.
Tama. Ang buhay mo na ang nagiging sagot, kaya ang challenge siguro sa atin lahat, no? Paano tayo magiging ganong klaseng presensya? Yung nag-aanya, hindi yung nagtutulak palayo dahil sa pagmamadali nating ayusin sila.
Okay, so bilang pagbubuod, itong stage minus eleven, itong tahimik na sakit, napakahalaga pala niyang yugto, kahit masakit.
Parang boundary line siya.
Oo, isang sangandaan. Pwedeng umurong ka mula dyan, pumasok sa cynicism, manhid na lang, o maghanap ng distractions.
O pwede rin.
O pwede ring maging simula ito ng isang mas malalim na paglalakbay. Paghanap ng tunay na kahulugan.
Hmm, malalim.
Kaya ito ang iiwan naming palaisipan para sa iyo na nakikinig. Paano kung yung mismong pakiramdam ng kawalan, ng emptiness, na kinatatakutan natin, paano kung hindi pala siya pader?
Kundi?
Paano kung isa pala siyang pintuan?
<laughs> Ano kaya ang naghihintay sa kabila kung haharapin natin yan ng may tapang, may pag-asa, at bukas ang isip na baka, baka isa itong paanyaya, isang banal na imbitasyon tungo sa isang bagay na mas totoo at mas nagbibigay buhay.